Ang asno ay palaging nananabik na nakatingin sa kahanga-hangang bundok na tumataas sa dulo ng lambak. Ang tuktok nito, na nababalot ng mga ulap, ay tila isang mahiwagang lugar at hindi maabot. Bata pa lamang siya ay pinangarap na niyang akyatin ito, ngunit ang pangungutya ng iba pang mga hayop ay nagpapahina sa kanya. "Ang isang asno na tulad mo ay hinding-hindi makakaabot ng ganoon kataas," sabi nila sa kanya. "Baliw ka." Isang araw, gayunpaman, pagod sa pakikinig sa kanilang kritisismo, nagpasya ang asno na oras na para kumilos. Kung hindi niya susubukan, hindi niya malalaman kung kaya niyang maabot ang kanyang layunin. Taglay ang pusong puno ng pag-asa at determinasyon na patunayan silang mali, inipon niya ang kanyang lakas ng loob at nagsimulang umakyat sa matarik na dalisdis, sa kabila ng mga babala ng lahat ng nagsisiguro sa kanya na siya ay mabibigo. Sa bawat hakbang, nararamdaman niya ang hatak ng grabidad at ang bigat ng mga inaasahan. Gayunpaman, naalala niya ang mga salita ng kanyang ina, ang kadakilaan ay hindi nasusukat sa laki, ngunit sa pamamagitan ng kalooban. Sa kanyang pag-akyat, ang landas ay naging matarik. Kinagat ng matutulis na bato ang kanyang mga paa, at ang nagyelong hangin ay humampas sa kanyang balahibo. Ngunit ang asno ay nagtiyaga, na hinimok ng isang panloob na puwersa na hindi niya kilala. Nang makarating siya sa kalagitnaan, huminto ang asno upang magpahinga. Tumingin siya sa ibaba at nakita niya ang lambak na naiwan niya. Pakiramdam niya ay maliit at hindi gaanong mahalaga, ngunit ipinagmamalaki din kung gaano siya naabot. Sa sandaling iyon, isang pagdududa ang bumalot sa kanya. Maaabot kaya niya ang tuktok? Masyado ba siyang ambisyoso? Ngunit pagkatapos ay naalala niya ang mga pagkakataong nalampasan niya ang iba pang mga hadlang at bumalik ang kanyang determinasyon. Ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-akyat, mas mabagal ngunit mas determinado kaysa dati. Sa bawat pagsusumikap, nararamdaman niya ang pag-igting ng kanyang mga kalamnan at ang pagtibok ng kanyang puso. Ngunit naramdaman din niya ang kalayaan at katuparan na hindi pa niya naranasan noon. Habang papalapit sila sa tuktok, mas lumakas ang hangin. Umiikot ang mga ulap sa paligid nila at mahina ang visibility. Ngunit ang asno ay hindi natakot. Sa wakas, pagkatapos ng tila mga oras, narating ng asno ang tuktok. Dahil sa pagod ngunit tuwang-tuwa, tumigil siya para tingnan ang tanawin. Nasa ibaba niya ang isang malawak na panorama, mga bundok, lambak, kagubatan at ilog. Sa sandaling iyon, naunawaan niya na ang summit ay hindi lamang isang heograpikal na punto, ngunit isang estado ng pag-isip. Nalampasan niya ang kanyang sariling mga limitasyon at ipinakita sa kanyang sarili at sa iba kung ano ang kanyang kaya. Sa pagbabalik sa lambak, ang asno ay sinalubong bilang isang bayani. Hinahangaan at iginagalang siya ng mga hayop na kanina ay nang-uuyam sa kanya. Ngunit alam ng asno na ang tunay na gantimpala ay hindi ang papuri, kundi ang personal na paglago na kanyang naranasan.
Sa paglipas ng panahon, naging alamat ang kwento ng asno. Sinabi ito mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon bilang isang halimbawa ng tiyaga at determinasyon. Maraming iba pang mga hayop na inspirasyon ng asno ang nagtangkang umakyat sa bundok. Ang ilan ay nagtagumpay, ang iba ay hindi. Ngunit lahat sila ay natutunan ng isang mahalagang aral, na ang mga hadlang ay mga pagkakataon para sa pag-unlad at ang tunay na tagumpay ay nakasalalay sa pagsisikap. Ang matanda at matalinong asno ay nakamasid mula sa itaas, habang ang mga bagong henerasyon ay humaharap sa kanilang sariling mga hamon. At ngumiti siya, alam niyang mananatili ang kanyang pamana magpakailanman. Ang bundok, na minsan ay tila hindi maabot, ay naging simbolo ng pag-asa at posibilidad. At ang asno, ang hamak na hayop na lumabag sa inaasahan, ay naging isang alamat. Kaya, ang kwento ng asno ay naging isang beacon na gumagabay sa lahat ng naghahangad na malampasan ang kanilang sariling mga limitasyon at makamit ang kadakilaan.